Isa to sa may pinaka-absurd na twist and ending sa isang Filipino movie na napanood ko. Uuwi galing sa Maynila itong si Clarita kasama yung mayaman niyang asawa para tulungan yung pamilya niyang nasa probinsya. Sa probinsya, dito nakatira yung kapatid niyang si Jacinta at yung nanay niyang may sakit na si Almeda. Sa pagdating nga ni Clarita doon sa may probinsya, hindi magiging madali yung pagkikita nila dahil marami sa mga nakaraan nila yung mauungkat, kabilang nga dito yung away sa pagitan ng asawa ni Jacinta at ni Clarita. Maliban pa dito, sa pag-uwi nga ni Clarita, babalik din sa kanya yung mga masasamang nakaraan niya doon sa may probinsya kasama yung pamilya niya na magbabalik ng sobra-sobrang takot sa kanya. Kaya naman sa mga susunod na araw na nandun sila, dito lalabas yung mga malalaking sikreto nila na gugulat sa kanilang lahat. Title ng movie, Inagaw Mo Ang Lahat Sa Akin. What a great and classic film na mapapanood nyo pa ng libre. Ayan, ayan, panoorin nyo na kung gusto nyo. I-review ko lang muna ngayon. Halo-halo yung naramdaman ko dito. Nagtaka, nagulat, nainis, nagalit, naawa, tsaka nandiri din ako dito. Kung gusto nyo ng may twist and kakaibang ending, then panoorin nyo na to. Hindi naman to sobrang gandang-gandang film, pero there's something unique and special lang talaga dito eh. Ang ganda ng PD nila, cinematography, and yung framing nila, na halos lahat ng shots nila pinagplanuhan talaga and may meaning at hindi lang bara-bara. Ang ganda pa ng performance ng mga actors nila dito, and real talk lang ah, I don't know why, pero ibang-iba talaga yung actingan level ng mga actors dati na ramdam na ramdam mo yung mga characters na piniplay nila. Sila Snooky Serna, Maricel Soriano, sila Eric Quizon, sila Tirso Cruz, basta lahat sila dito walang tapon. Basta sobrang maiintriga ka and maku-curious ka kung ano nga ba talagang nangyayari at ano ba yung sikreto ng pamilya nila. May mga times lang din na medyo nainis ako kasi meron silang mga scenes na masasabi na sana eh, kaso bibitinin and inuudlot na medyo nakakainis kasi naging paulit-ulit na lang. Pero besides that, ano gustuhan ko rin dito yung lalim talaga ng story eh. And yung mismong kwento ng pamilya nila, lalo na nga sila Jacinta and Clarita. Nakakaintriga kung ano nga ba yung nangyari sa kanilang magkapatid kahit medyo obvious naman. And sobrang unique lang siguro, lalo na sa Philippine setting, na sensitive and takot tayo mag-discuss ng mga ganitong issues. Pero given na rin siguro kasi matagal na rin tong movie na to eh. Nagustuhan ko rin dito yung twist with the letters and yung sa tatay and syempre yung complexity ng character nga ni Jacinta dito. Kasi dito halos hindi mo naman nakita yung tatay eh, pero ramdam na ramdam mo yung presensya ng kababuyan niya na sobrang good writing doon. Again, sobrang nagustuhan ko yung performance ni Maricel here na awang-awa ako doon sa character niya kasi at the end of the day, wala namang masama sa kanila eh. Maliban na lang doon sa tatay tsaka nanay siguro, pero lahat sila, biktima din lang talaga dito eh. Nakakaawa talaga si Jacinta dito kasi nga pinagdamutan siya ng pagmamahal kasi nga mas gusto ng mga magulang niya si Clarita na kahit nga yung kababuyan, gusto niyang sa kanya na lang sana gawin para makaramdam lang siya ng some sense of pagmamahal na sobrang nakakalungkot yon. Kasi bittersweet ending kasi nakakalungkot na nawala din siya sa katinoan sa may dulo Pero at least, mas naging malinaw din yung lahat and in some way, masaya na si Clarita and mas naging okay yung relasyon nila ni Tirso compared doon sa una. And alam mo yon, even though may mga masama naman talaga siyang ginawa and inggit doon sa kapatid nga niyang si Clarita, in the same time, pinoprotektahan lang din naman niya si Clarita eh. Kasi nga 'di ba, ayaw din niyang malaman ng tatay niya yung address ni Clarita kasi alam niya yung gagawin ng tatay niya kay Clarita eh. Pinaka-last na siguro, nagustuhan ko yung sinabi sa akin ng partner ko na posible daw na baka hindi talaga sila magkapatid, na si Clarita, baka anak siya sa labas, like yung pare, since laging ang nasa simbahan yung nanay nga nila Clarita ni Jacinta, kaya siguro si Clarita lang yung inaano nung tatay nila. Kasi nga 'di ba, nung sinuggest ni Jacinta na siya na lang daw yung anuhin imbes na si Clarita, sinabi nung tatay niya na mali yun. So baka mali kasi tunay niyang anak si Jacinta, while si Clarita hindi naman talaga. Pero baka lang naman yun ah, <laughs> kasi hindi naman yun diniscuss. So baka lang naman. So ayun lang naman, again ang title nito, Inagaw Mo Ang Lahat Sa Akin, and maganda to, panoorin nyo, mapapanood nyo lang naman ng libre, and ang torta rating ko ay 7.5 or 8 out of 10.